Samahan niyo na naman nga kami sa aming memorable ng aming mga buhay-buhay. Iilog nga muna kami at pupunta nga rin kami doon sa aming lupang nabili. Dadamo-damo nga lang muna kami dahil nga balak namin nga itong pabakuran. Diyos ko po, rogo, kasakit. Tao na nga rin kami dito ng aming magiging almusal at doon na nga rin kami sa ilog mga nanghalian. At titignan na nga rin nila kung pwede na nga rin tayuan ng bahay kubo para naman dito na nga rin kami pumupunta pag tuwing Sabado at dito na nga rin kami matutulog. Siyempre kasama namin yung mga aming inakay na sobrang daming bata para naman mas makulit ang aming magiging kulitan. Marami nga syempre mas magiging masaya at mas magiging maingay. Charot! Kapag kainan nga talaga ang pinag-uusapan ay Diyos ko po, Rogone, talaga nga naman ganito kami kagulo. Kakain nga namin dito ay talaga nga naman pupunta na nga rin kami doon sa kailugan para naman magsiligo na yung mga aming kasamang chikiting. Sobrang tagal nga namin pumuntang ilog ay talaga nga naman iniwan na nga kami ng mga aming baby shepherd na una nga na doon para na nga raw sila ay magsiligo. At talaga nga naman pag ilog at dagat ang pinag-uusapan ay talaga nga naman sulit na sulit sa mga batang ito. Dahan nga lang dito ay wala nga talagang malalim, puro mababaw pero sobrang lamig nga ng tubig. Akala mo may benteng yelo. Nga naman sobrang linaw nga ng tubig dito. Ang dami na nga rin naglalabay. Talaga nga naman mapapagaya ka. At tamang-tama naman may nagtitindang ice cream ay talaga nga naman bumili kami dahil naiiyakan nga ng aming baby at ang sarap nga din kainin dahil sobrang lamig nga. Ang init nga ng panahon ay talaga nga naman mapapa-ice cream yummy ka nga talaga. Tapos nga lang namin mag-almusal pero eto na na nanghalian na nga rin kami para naman wala nang kain-kain ay talaga nga naman ligo-ligo na nga lang din ang aming paggagawin. Mga bata talaga nga namin kasama, halos ayaw nga nilang kumain ay talaga nga naman sinusulit yung ilog. Diyos ko poro go. Ewan ko nga lang pag si ahon nila wala na kaming mga pagkain. Saan kasi sa aming kasamang mga bata ay talaga nga naman pag umahon ay akala mo na ay si Dugong. Diyos ko poro go. Talaga nga naman tuwan-tuwa nga sila sa mga pinaggagawa nga nila. Iba pa nga ay talaga nga naman nangangatog na yung mga labi nila ay halos ayaw pa nga rin umahon ay talaga nga naman iniiyakan pa yung ilog. Naman di pa naman nangyayari itong linggo na to ay talaga nga naman sa linggo ay nagsiset na nga uli sila na dito na nga rin kami tutuloy at dito na nga rin kami manananghalian at tamang-tama na nga rin at dito na nga rin sila magbabakod dito nga sa nabili nga naming lupa. Diyos ko poro go, ane. Pupulak nga rin sila ng kawayan sa linggo at gagawa na nga rin ng bahay kubo para na nga raw sabay nilang gagawin at sabay na nga rin daw matapos. Ewan ko lang rugo kung matapos. Nga naman pag puro kalokohan ay asang-asa ka pag ito ang iyong kasama ay puro kalokohan nga talaga ang mga pinaggagawa. Una pagkaahon nga ng mga baby shark ay talaga nga naman nagsikain nga sila dahil gutom na gutom na nga rin sila sa kakalangoy kahit wala nga tubig. Charis! At eto nga nga aming baby shark ay talaga nga naman wiling-wiling nga dun sa may may dalang speaker ay talaga nga naman nang Sasayaw siya. Mga panahon na nga yan ay talaga nga naman ubos na yung aming mga pagkain ay talaga nga naman wala na rin kami makain kahit nagugutom na nga kami. At dahil mukhang napansin nga to ng aming kapitbahay ay talaga nga naman binigyan nga kami ng kaulaman. Diyos ko porogo, pati ba naman dito nangungurap kami. Sinigang na lechon nga yung mga pinagbibigay nga nila sa amin. Kaya naman, thank you po. Siyempre, hindi natin papalampasin ang kanilang sinigang na lechon ay talaga nga naman titikman natin kung ano ang magiging lasa. Hindi pa naman naubos yung binigay niya, ay talaga nga naman binigyan pa uli kami ng ayuda. Binigyan pa nga rin kami dito ng mangga at sinamahan na nga rin nila ng bagong Diyos ko po, Orogone. Package deal ang ibinigay sa amin. Ano naman ang mga panahon na yan ay talaga nga naman tuwan-tuwa kami. Sino bang kapitbahay? Binigyan nga kami ng mangga, binigyan pa kami ng lechon. Dito lang pala kami makakatikim ng lechon sa ilog. Kone, kaya naman sa susunod sana makatikim ka uli nga kami ng sinigang na lechon. Diyos ko po, ne. Yung manggang ito, sarap na sarap nga kami, lalo na sabay may bagoong. Ano mga paulit-ulit nga kami nagpapasalamat na i-survive nga yung merienda namin. Ay talaga nga naman tuwan-tuwa pa nga sila dyan at sayang-saya nga sila. Diyos ko po, Rogone, kadalang nga nag-outing ng mga ganito. Pagkatapos na pagkatapos nga namin kumain ay talaga nga naman naghahanda na nga rin kami umuwi para naman meron pa kaming lakas nga bukas para naman makapagpahinga rin kami. Kaya naman maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you for watching. Salamat sa panonood.